Muna.
O, bilang muna, bilang.
Sino kaya ang ganito?
Sino kaya?
Sino kaya?
O, one, two.
Sino nang hawak ko ng chip? Stop!
Pero ang kati ng dandruff, mag Head and Shoulders Ammo Fresh every day.
Stop! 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 Stop!
Pa, Head and Shoulders.
Sino bagay ang nang ko? Sino nga ba bagay ko naman?
Bilang, bilang.
La, dalawa, tatlo, and take my like,
Bilang mo na, bilang na. May pamilya.
Bilang muna, bilang
Isa,
one, two,
isa.
dalawa.
three, four, dalawa, tatlo, apat, seven, seven.
Walang ah, amat. Ah!
Yay! Si Grandpa!
Yay!
The winner is Grandpa!
Yay!
Yay!
Panalo si Grandpa!
Ulit, ulit, eh.
Yay!
Ulit, eh, ulit eh.
Ay,
Yay!
Ano kaya yun? Ano kaya yun?
Ah,
Sino kaya eh?
Eh,
ulit, tanungin mo sino may gusto.
O, ulit, ulit. Tanong
Taas
Sige
ulit.
kamay.
sa'yo!
Ulit.
hindi yan sa'yo.
Bilang, bilang ka muna, bilang ka muna.
O, ulit.
Taas kamay!
Bilang.
Taas
Tapos
Taas
kamay!
kamay!
Bilang ka, bilang,
Taas
kamay.
bilang.
kamay!
Oh!
Taas kamay!
Bilang ka muna, bilang ko muna.
Isa,
Ah,
Bilang isa?
dalawa.
O, bilang ka muna na pag mo doon.
okay.
Dalawa, tatlo, apat, lima, ito,
Bilang. Okay, magis mo!
The winner is...
The winner is...
Hagis mo, hagis hindi!
Ay, hindi! Hagis mo!
Hagis mo! Ka- Catch, catch,
Hagis!
Hagis!
ganon.
Hagis.
Hagis mo kung sino yung ah, ano, sino yung makakaagaw.
One, two.
One, two, three. Yay!
Ay, Grandpa!
Talagang si Grandpa!
Winner is...
Grandpa!
Ayaw niya ibigay kay Grandpa.
Naam ka na panalo eh.
Ano ba?
Winner is Grandpa!
O, dili. Ulit na lang, ulit, ulit na lang. Dili, bilang ka ulit.
Dalawa, tatlo.
Sino kaya? Doon, dili, sino kaya?
Ang daya!
Ang bibigay.
Stop!
Two, three, go.
Stop!
Stop! Stop daw! Stop!
Sabi mo muna sino kaya.
No, no! Stop!
Sino kaya?
Ako kasi ingay mo eh.
Stop!
Stop.
Stop!
Stop.
Stop!
Stop.
Stop!
Stop.
Stop!
Stop ka, stop daw.
Ay, stop na nga.
Oh, stop na siya, stop na, oh.
Next.
Stop! Stop! Stop!
Dada naman, stop!
Ay.
Ah!
Stop na kasi. Si Tinang, si Tinang.
Stop!
O, si Tinang.
Stop!
Si Tinang.
Stop! Sino kaya ang bagay? At sino?
Hoy!
Kaya!
Tumutunog eh.
Sino Ng asawa
Daya, loloko niyo siya ah.
Ang daya niya, niloloko niyo siya.
Mahulog, mahulog. Oh, game, game. Sino kaya?
O, sino kaya?
Gusto kaya?
Dali, dito ka ulit.
Ah, sino kaya ang
Tay, totoo na yan. Hirap na ako.
Ay!
bibigay ko?
Stop!
Mami, totoo na yan ah.
Oh, stop, stop, stop.
Stop! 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 Keep it, can stop? Stop!
Sino kaya?
Si.
Taas kamay.
Taas kamay.
O, dali, bilang ka na.
Yay!
Sino kaya?
Yay!
Bilang ka na.
Taas paa, taas.
Sino kaya?
Yay! Taas paa. Sino kaya ibibigay ko?
Yeah, ayusin yun, ayusin yun, ayusin.
Agis!
Sino buksan
O, bilang, wait lang,
Agis!
itong anyang Sino na buksan?
bilang ka muna. Sino?
Ako!
Yay!
Buksan ko yan!
Bilang ka.
Buksan ko!
Isa.
Buksan ko tayo!
Buksan ko! Yay!
Yay!
Bubuksan!
Yay!
Ang daya, hindi nagis, hindi na.
Sino kaya ang gusto nito?
Yay!
Yay! Sino kaya ang gusto nito?
Wow!
Wala na!
Wala na! Nitago na. Wala na.
Akin sa lamesa yan, akin sa lamesa. Ano alam mesa ko?
Ganyan.
Aakyat yan sa lamesa. <laughs> Baka bumaliktad yan sa lamesa.
Sino kaya ang matalino?
Ayos ko yan.
Aabutin, no? Aabutin, no?
Ah!
Yeah!
Hey! Wala na!
Wala na, tapos na yun.
Lolo!
Kay Lolo talaga, kay Lolo eh. Ang daya.
O, tama na yan.
Buksan niyo to! Akin na buksan ko.
Ah, papi mo mama, dali, papi mo mama.
Akin na buksan ko. Bye. Si Mami tatakbo
Healthy or not healthy?
Healthy.
Ang
This is
Yeah!
Yeah!
this is not healthy.
Ayan, ibuksan na.
Cheese!
Gusto mo?
Healthy, not healthy.
Gusto mo? Gusto mo pa?
Ah! Ayoko, not, not, healthy, not healthy yan eh.
Gusto mo, Papa? Gusto mo, Tinang? Gusto mo, Grandma? Gusto ko. Si Sasay bawal.
Ah!
Nico!
Bawal kay Sasay.
Bawal yan kay Sasay. Bawal. Bawal. Bawal.
Bumibigay lang siya. Yay!
No, no, no.
No, no.
Ay, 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 ay.
Ayaw bigyan si Lolo.
Hindi niya talaga kakainin yan.
Ayaw, ayaw.
Ah! Ah?
Ha? Binalik. Ah.
Sige na, kain ka na. Tikiman mo na.
Isa lang ah, isa lang.
Yay! One only ah.
One more lang, one, one.
I
One
Little bit
told you
also.
lang.
choose I like this.
Yeah!
Ay, I like this.
Yay! Nakakain din. A little
Sa
Choose, I
bit lang.
wakas.
like this.
Not too much.
Ito ako na ako.
Too much?
Hindi naman siya natulog eh.
Hindi, nakatulog yan.
Healthy or not healthy?
Natulog ka kanina eh.
Tinatanong ka ni mami mo, healthy or not healthy?
Ah.
Not healthy, not healthy.
It's a cheese.
Tinata. Oh, not healthy yan.
Cheese.
Cheese, may carrots ba yan? May carrots yan?
Opo.
Oh, not healthy pa rin yan.
Mm.
Ala, dai na, dai na oh. Madai na, mami oh. Madai na kinakain oh. Sabi, isa lang oh.
Dami tayo niyan.
Too much na, oh.
Si daddy mo, bigyan mo daw.
Ako, bibigyan mo ako. Okay. Bilisan mo naman.
<laughs> Bawal yan kay, ano, kay grandpa.
Bigyan sa'yo.
Hindi yan sa'yo.
Konti lang.
Konti lang.
Konti lang.
Konti lang.
ah, isa lang.
Ito lang. Ito lang.
Sa'yo. Sa'yo.
Dami.
Ako nak dami.
Ito.
Oh, bawal na yung kay Sasay.
Ito lang ah.
Opo.
Bawal na yung kay Sasay.
Konti na lang. Oni. And I call the candle the chip.
Yeah!
Ano yun? The chips ng orange.
Matutulog na ako, naantok na ako.
Bye-bye. Again.
Nagkakabuluhan na, nagkakabolahan na.
Isa, dalawa, tatlo, apat, anim.
Eh, kagigising lang yan. Hindi yan makakatulog. Yari kayo. <laughs> Kakagising lang yan.
One, two, three, four, seven, eight, nine.
Walang ano, walang lima.
Yay! That is so good.
Bilang ka nga, Say. Say.
Papa, tinto ko na.
Ha?
Hmm.
Panis pala kayo eh.
Isa. Dalawa.
The winner is...
Tatlo.
Hiya!
Amat.
Sasa! Winner!
Yay! Winner si Sasay!
Winner!
Lahat ng winner kinukuha ni Papa, no?
Pawis na pawis ang batang winner namin, oh.
Napagod.
Pagod yung ka namin, yung battery namin, ah.
Napagod yung prinsesa namin. <laughs> Ala, ang dami nang kinakain. Yari ka kay mama.
Oh, no!
Mm.
Dalawa.
Not healthy yan, not healthy yan. Doc!
Healthy, not healthy.
Doc, oh, si Sasay, oh. Tawag tayo kay Doc. Tawag tayo kay Doc.
Hello, Doc?
Hello, Doc. Doc, hello.
Kaya tawag Doc.
Ito si Saysay, oh. Kumak
Wala ka ng tractor.
Anong walang doktor? Tatawag ako kay doktor. Doc? Doc, si Saysay, oh. Kumakain ng not healthy.
Wala. Meron.
Doc? Doc, si Saysay, oh. Kumakain siya, oh. Cheese, cheese.
Pa napagod yung ano namin, ah. Napagod yung makina disusi namin, ah.
Napagod, ah.
Ayos ka, ah. Pagkain na kinakain mo, ang takaw mo ah.
Pagod yung, dis- ma- yung ano pa, yung ating disusi makina.
Bakit? Si Grandpa, si Grandpa hindi mo bibigyan? Bawal?
Bawal kay Grandpa yan.
Pilay ka daw, grandpa eh.
Mamaya.
Sakit tami?
Mhm. Kaya ayaw niya ibigay kay grandpa. <laughs>
Yung sakit namin ni Grandpa eh, no?
Pahingi ako.
Masakit yung tummy ni grandpa. Kay mama, bawal din yan kay mama.
Ha ha.
Pahingi.
No, no.
Man.
No, no.
No, no.
Tama na yan tayo.
No, no.
Kung lalapit ako kunin sa'yo, nak. Kung lalapit.
Hmm, papa.
Masarap ba, Sai? Masarap?
Bigyan mo hingi lang mo.
Sai, masarap? Hmm, hmm, hmm.
Wala na ba?
Tununun, tununun, tununun.
Pa rin.
Tawagin mo na, ay.
Tununun, tununun, dun, dun, dun.
Ay, paano yan, anak? Mama!
Mama! Nandito pa rin yung
Sasay!
O, dali, dali, mama.
Ano, ah, ikaw nga, paano yan?
Halika dito, patingin muna ng dance mo.
Bilis.
Pa!
Mama.
Ah.
Oh.
What?
Mama! Mama muna.
Mama!
Po!
Papa!
Po!
Ano yan?
Oy, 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 oy.
Pakita mo yung mukha mo kay Tinang. Paano yung mukha? Ay mo, Tinang!
Nina!
O, yan na. Ano yun?
Ano yan?
Doink, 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 doink.
Tuturo.
Sige, mo katawan, parang bakal.
Kuya!
Kuya.
Oh! Ano yan?
Tigas na.
Ganda lang talaga meron to eh.
Hindi kailangan perfect.
Ganda, tsaka comedy.
Kay Grandpa, kay Grandpa!
Pasaway na batang.
Grandpa!
Papa!
Ah!
Asa kasi yan eh.
Papa!
Magaling si Grandpa, oh. Magaling si Grandpa. Ang galing ni Grandpa.
Oh! Tanungin mo ulit, tanungin mo ulit.
Ano?
Oo.
Ano yan?
Eh, si Grandpa naman tawagin mo.
Oh, ano yun? Oink, oink, oink.
Grandpa muna tanungin mo.
Si Grandpa, si Grandpa, tawagin mo si Grandpa.
Sabi mo, Grandpa!
Ah, mamaya na!
Ayaw yan. Yan pa kasi.
Ah, si Tina, si Tina.
Napikon?
Napiko ng bata.
Oh, ang chocolate na mi!
Ay, ay!
Kuya!
Oh.
Ano yan?
Ay, sorry.
Si Grandpa, tawag tanungin mo si Grandpa.
Sagad na yung pinaka- pinakamalambot niya niyan.
Grandpa! Sabi mo, Grandpa! Dali na, tanungin mo muna si Grandpa.
Mm, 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 mm.
Ayaw mo?
Ayaw.
Bakit?
Dali na, tawagin mo si Grandpa.
One, two, three, go!
Oh, ayan na, ayan na si Grandpa, ayan na si Grandpa,
Tanungin mo si Grandpa. Ay,
Ano to, gatas?
dali. Ayan na si Grandpa.
pumunta tayo.
Panghi.
Sino umihi?
Aroy, kumot ko yan.
Wala, di kami nagku di kami nagkumot. Di sila nagkumot diyan.
Baka sinini mo pa.
Taho na napusa!
Si, hindi si Saiki, si Lexi.
Kumot, kumot ng dalawa yan kanina eh.
Wala, di sila nagkumot.
Nagkumot nga si Ibet.
Ay, wala nag-ihi dyan.
Pero,
Pero di ako umihi.
Baka yung pusa.
Pag umihi pa, basa yung mga shirt niya ng mga yan eh.
Wala, di ba sa shirt ko ha?
Ba?
Si Saiki o si Lexi lang.
Baka ikaw pa umihi pa. Hindi ko lang napansin.
oo, oh, oo.
Oy, si si si
Oh, ikaw naman, Dennis. Dennis!
Pasay!
Say, say!
Pa, si Saiti nagtatatakbo-takbo
Hi, Sai!
Oh, dali, dali, dali.
Ah!
Ano yan?
Yan.
Ah, ah.
Si Grandpa, si Grandpa.
Si Grandpa naman, si Grandpa. Si Grandpa naman.
Paano, paano, paano?
Si Grandpa naman.
Di ako marunong eh. Paano yun?
O, dili sabay daw kayo, Grandpa.
Ano yan?
O, si Grandpa tsaka si Papa.
Ah, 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 ah. Ah.
O, si Grandpa tsaka si Papa sabay daw.
Si Grandpa tsaka si Papa muna.
Oh, si Grandpa naman, si Grandpa.
Ma'am, tumutot?
Si Tara, tara na!
Ah.
Kuya, kuya, tara na!
Grandpa, sabay ka din. O, dili, kuya.
Si Grandpa kasi.
Tara na na!
Si
Grandpa!
Ay, sige pa yun.
Grandpa.
Si Grandpa, si Grandpa.
Grandpa!
Ay, ay, sige, Ampe. Hilahin mo, hilahin mo.
Tara na, tara na!
Si Grandpa nga ayaw nga si Grandpa.
Si Grandpa, tawagin mo si Grandpa.
Tara pa!
Hilahin mo, hilahin mo, hilahin mo, dali.
Hilahin mo si Grandpa, hilahin mo si Grandpa.
Hilahin mo si Grandpa, bilis. Hilahin mo, hilahin mo.
Hilahin mo si Grandpa, si Grandpa.
Si Grandpa nga ayaw nga ni Kuya Iver.
Si Grandpa. Si Grandpa.
Ay, Ber, si Grandpa, dali.
Ay, bro, hilahin niyo daw si Grandpa.
Dali.
Ay, tara si Grandpa.
Pakamdaw ko lang po
Grandpa, dali ikaw, Say. Say, dali. Dali, Say, ikaw.
Sabihin mo kasi Grandpa, ano yun?
Tawagin mo.
Grandpa naman!
Ayaw mo na nga eh.
Ayun lang.
Eh.
Ano yun?
Ayan na si Grandpa, ayan na si Grandpa.
Ayan na, dali, dali. Tawagin mo na.
Tara, tara!
Ano yun?
Dali, dali.
Sabihin mo nga kay Grandpa.
Ay, dali na.
Ay!
Tawagin mo na si Grandpa.
Papa, tara, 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 dito!
Tanungin mo, Grandpa!
Ayaw.
Tanungin mo kasi si Grandpa nga.
Papa, tara na dito yung pumuton!
Ayan na, Dennis! Dali!
Ayan na, ayan na, Net.
Ay.
Net, dali. Ayan na si Grandpa.
Ayan na, ayan na.
Grandpa.
Dali.
Papa, papa, tara na!
Papa.
Ayan na, Papa.
Grandpa.
Papa, tara na kayo!
Okay, ano yun?
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na.
Tanungin mo muna.
Dapat upo kayo doon.
Ay, nako!
Hmm.
Tanungin mo nga muna.
Upo muna kayo.
Hindi.
Papunta muna, punta muna.
Po, po, pa.
Sabihin mo muna.
May panang upo ikaw na may
Okay. Ah.
O, go. Tanungin mo na. Grandpa.
Sino nyo nang sabi ka Papa Pig?
Okay.
I'm not.
Buffalo!
Sabihin mo nga muna, Grandpa.
Ayaw, Repa!
Ah!
Kuya!
Papa.
Ah!
Papa!
Ay!
Ganyan kayo!
Ano?
Hindi daw ganyan, hindi daw ganyan.
Ay, ay, ay.
Ah! Bubuksan niya ako!
Tama na, tama na. Uminom ng tubig.
Ay, nako, Tisay.
At ang lalam.